Oh, tulikot. Oh, hey guys, aakyat na kami sa taas. Bago kami akyat, guys, bibigyan kami ng unan at saka kumot. Tapos paglabas namin sa ospital, sa amin na ito. Tapos, ano, mayroon ding ano, ayan oh, mga alcohol, tissue, yan, gamit dun sa taas. <laughs> Lipat na kami sa taas, guys. Doon na siya, i-admit na siya. Doon kami sa sixth floor. Ayun oh, dinala na siya sa sixth floor. Admit talaga siya, admit. Admit talaga siya. Kasi dengue eh. Ay, hirap magkasakit, Ginoo ko. Ayan, malapit na kami sa kwarto. Ayan ang kwarto. Ayan ang kwarto niya. Ay, salamat. Nandito na kami sa taas. Nandito na kami. Naka-ano na kami. Mga guys, nandito na kami. Naka-ano na kami. Nakaayos na kami dito sa taas. Ayan. Meron din kami TV. Ayan, may mesa din. Basurahan, CR. Oh. Ba.
Yan, mayroon na rin siyang kumot. Itong una na to guys, paglabas namin. Sa amin na yan. Kasi binayaran yan eh. Kasama sa bayad yan dito. Ayan guys, oh. Pacific Global Medical Center. Ayan. Okay guys. Wala pa akong tulog mula kagabi. Ay, napuyat si Inday. Ganun talaga ang buhay. Wala ako sa mood. Puyat ako guys, puyat. Maraming salamat sa inyo dyan. Thank you, thank you sa lahat ng nanonood. Maraming salamat. Bye-bye po.